DPWH, 22 classrooms lang ang naitayo ngayong 2025. Backlog, posibleng umabot sa 200,000 sa 2028. Binatikos si Senator Bam Aquino, Chairman ng Senate Committee on Basic Education, ang Department of Public Works and Highways o DPWH matapos itong aminin na 22 silid-aralan lamang ang naitayo sa buong bansa ngayong 2025, malayo sa target na 1,700 na classrooms. Sinabi ni Aquino, kung magpapatuloy ang ganitong kabagal na pagpapatayo, aabot sa 200,000 classrooms ang kakulangan pagsapit ng 2028 na magiging malubhang problema sa edukasyon ng bansa.
Just saying it, sumasakit po yung puso ko na 22 lang po yung nagawang classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay 146,000. By 2028, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng 200,000. No? So, Sec, anong gagawin <laughs> natin dito? 22 classrooms ang nagawa po ng DPWH October na po 2025. I'm just saying it, sumasakit.
Idinagdag ni Aquino na sobrang taas umano ng presyo ng konstruksyon ng DPWH na 3.5 million pesos bawat classroom, samantalang tinatayang 2 milyong piso o mas mababa lamang ang aktwal na halaga ng isang matibay at ligtas na silid-aralan. Dahil dito, duda ang senador na may overpricing at sobra sa disenyo ang ilang proyekto ng ahensya. Aminado naman si DPWH Secretary Vince Dizon na nakakabahala ang mababang bilang ng mga natapos na silid-aralan. Nangako siyang sisiyasatin ang dahilan ng pagkaantala at makikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan o LGUs para mapabilis ang konstruksyon. Isinusulong ngayon ni Aquino ang Classroom Building Acceleration Program o CAPAC na layuning alisin sa DPWH ang tungkulin sa pagpapatayo ng mga paaralan at ibigay ito sa mga LGU at NGOs na mas mabilis kumilos.
Kaya klarong-klaro po sa akin na kailangan tanggalin na sa DPWH yung paggawa ng mga classrooms natin. Minumungkahi po natin na bigyan natin ng tulong yung mga local government unit na sila mismo yung gumawa ng mga classroom sa kanilang mga lugar. Ito po yung laman ng Classroom Acceleration Program. Pondohan po natin to, gawa ng makukuha nating pondo mula sa flood control na tatanggalin po natin.
Nanawagan si Aquino sa Kongreso, Senado, DepEd at publiko na magtulungan para maipasa ang panukala. Anya, kung hindi agad mapupunuan ang kakulangan sa silid-aralan, lalo lang lalaki ang problema ng mga paaralan sa mga susunod na taon.